Yan, meron siyang fog light. Center light. Caniguan Project mga boss. Good morning po. Ayan, sa Dream House ni Ate Aida. Patapos na po, malapit na. Ayan, uh, na masilya na po yung bakod. Tapos dito, pinipinis pa sa palatada. Yun dito sa side, yung pinabagong bakod ni Ate Aida. Ayan, skim coat. Skim coat muna po yan, tapos nililiyan dito. Tapos sa loob, naglilinis na po tayo. Ibang uh, konti na lang po yung nilalagay natin mga accessories doon sa loob. Tapos linis. Tapos yung gate, ginagawa na po nila. Stainless gate dito. Dito sa main gate at saka sa service gate. Yan, nakaliya na rin po to. Tapos primer. Ito, hindi pa na mas hindi pa na masilya to. Ewan ko kung hindi na mo ata, ata pamama, pamamasilya to eh. Itong dito. Yun lang mga poste rito. Ito, naka-flooring na. Tapos naglagay tayo ng ano dito, faucet. Malinis na. Mga wall lamp nalagay na. Ito. Konting retouch na lang sa mga pintura. Ayan na.
Tapos ito, ginagawa na yung mga tiles ni Lord. Master bedroom. Ayan. Tapos yung ating shower sa master bedroom, yung okay na shower enclosure natin, yung C R, water closet, lavatory. Kulang lang po yung yung touch screen na mirror dito, tsaka yung mga ano, mga sabitan ng mga tuwalya, kulang pa. Yung shower, ayan. Shower sa bath tub. Shower enclosure. Ayan ah. Heater lang po yung kulang dyan. Ah, uh, nakulangan tayo ng flexible, flexible hose na pang hot. Hindi, wala po dito, baka sa R B House na po tayo bibili. Pag bumili po tayo ng ano, ng touch screen na mirror, sabay na lang po yung heater. Pero yung heater po nandyan na. Mga blinds, na nalagay na ni Ula Blinds po, yung naglagay sa sa, uh, sa atin ng ano, blinds. Korean blinds po. Gray, kulay gray. Lahat po yan meron ng mga blinds. Ito yung common C R. Nandun niya yung kanyang shower enclosure. Ayan. Linis-linis na lang po ng konti. Dito. May tubig na. Ayan o, may cove light po rin yan o. Tricolor. Okay. Mm. Yan. Liwanag. Mga handle na lang sa ano, sa hanging cabinet, tsaka sa ibang ano, uh, closet dun sa isang bedroom wala pa yung handle.
Ayan mga boss, yung sanitary natin. Ayan, naka, ano na po. Naka-install na yung mga pipe natin. Doon sa lababo sa kitchen, tapos yung sa banyo. Clean out. Ayan na, uh, clean out po, ayan na. Para sa, sa ano yun, sa safety tank. Tapos yung mga gate valve ng mga C R, tsaka dito sa, sa ano, sa dirty kitchen o service area. Ito sa C R dun sa master bedroom. Tapos gumawa tayo ng catch basin dito. Yan, diretso po dyan sa ano, sa sapa, yung tubig. Tapos pwede na natin dugtungan yung mga P V C doon. Ito, pinaplat na ni ano, ni R J yung ano, yung yung bakod. Tapos ito yung dalawa, Jeffrey. Plastering dito. Mahirap na plastering. Puting-puti na.
White House na, White House.
<laughs> Dito kanto na lang yung, yung plastering dito sa labas. Okay na mga boss. Tapos i pintura na naman po yung ano yan, yung kasunod, primer, tapos final painting. Yan, okay na po. Dito lumalabas yung tubig papunta dun sa ano, sa sapa. Tapos naglagay tayo ng ano dito, clean out sa overflow ng ano, ng safety tank. Baka napuno ng tubig, pwede natin yan dyan, ibuksan para labas dun sa ano, sa sapa. Ito, okay na yung ano natin, yung mga downspout. Yung tatlo. Pintura na lang yung kulang dyan. Yan mga boss. Yung, yung poste. Yan po yung kulay natin sa poste. Tapos ito, magda-dark ng konti dun sa wall ng ano, ng bahay. Ayun.
Yung nagpa-plastering natin, nag-high tide na. Ayun. Nasa ano na, nasa tubig na. <laughs> First coating pa lang po yan mga boss. Pag natapos yan, halos kakulay po nun dun, no? Yung design natin dun. Pag sa final painting. Yung sa kwarto tapos na.
Oo.
Ito, tapos na to mga finish sa grout. Ayan. Tapos tuloy na natin yung pinto rito. Yun na lang po yung kulang dito. Tsaka yung ano, mirror. Heater. Yan. Dito meron din ano dito mirror yan. Sa vanity dresser. Ito namang isang kwarto rito.
Kwarto naman, boss.
Ayusin natin yung grout. Tsaka yung mga handle lalagay natin. Tsaka yung surface natin ano, dun sa vanity dresser. Ay, mga blinds. Meron ng blinds. Ito ba? Binubuga ni J R yung ano, yung mga loob ng cabinet, tapos punasan ng basaan na tuyo para malinis na. Yan. Tara, break time muna po tayo. Dito, uh, lagay natin yung ano, yung tissue holder. Tapos linis-linis na, okay na. Pwede na silang gumamit dito.
Ano makita mo?
Kailangan. Kailangan na Kaya mo doon boss mako. Rebis ko yung kaya.
Ayan ah. Meron tayong pabuko ni Ate Mariette.
Mainit.
Salamat sa buko.
Ah, uh, yeah, J R. Buko Fresh.
Buko Press.
At saka Rebisco. Tapos yung ano, yung kasama natin nasan?
Rebisco and Ansel. Nandun, boss.
Si R J.
Sa likod, boss.
Nasa likod yung dalawa.
Andito yung kasama natin, ano? Buko, Jeffrey!
Water.
Ah, na, nailasa, nailasa.
Water yan.
Thing
<laughs> Matamis.
Matamis, oh. Ang buko, matamis.
Bukong sweet.
Eh, mga boss, bigyan na po tayo buko. Galing kay Ate Maria. Ang ginagrout po natin muli para malinis na. Minsan po natatanggal yung mga grout uh, pagka may pang gumagawa. Kaya ngayon, dinodoble na natin para ano na, para malinis na, tsaka maganda na. Tapos dito sa C R, ayan, nilinis na natin. Ayan, meron siyang cove light, center light. Ayan. Dito sa master bedroom naman mga boss, nilagay na natin yung pinto. Ito. Ayan. Okay na mga boss. Master bedroom. Ayun. Okay. Halos lahat po ng ilaw nakalagay na. Ito na lang po yun dito. Sa cover yan po, nandyan na yung mga T five natin. Next day, pwede natin lagay yan. Tsaka yung takip doon. Palalagyan pa ba natin ng ano yun, ng glass. Yung takip nung full out kitchen basket. Pero may ilaw na po yan. Yan na. Ganda na. Handle na lang po yung kulang dito. Okay.
Ito. Poste natin. Madopay ng ano, ng Davis. Ang kulay. Tapos ito titimplahan na lang po natin to Boysen. Boysen po yung apply natin dyan. Ganda ng paganda. Caniguan Project. Mga boss.